Yon. Hi guys! Welcome back sa YouTube channel ko. Siyempre, ito pa rin ang raketerong mag-iibon, Wafa Pets. And for today's video, nakikita nyo, andito ako sa isang flight cage. Yes, flight cage to guys. Mukha lang bahay, no? Ang daming ibon, bulagbutin natin. Yan. Anyway guys, today may bisita tayong mag-iibon sa Marikina. At pumayag siya sa atin na mabigyan tayo ng tips and guide para sa pag-iibon. Siyempre, kung sino siya, mamaya malalaman niyo. Ngayon, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, siyempre, huwag mo nang kalimutang mag like, subscribe, and hit mo na yung bell button para lagi kang updated sa mga video ilalabas ko. So, tara guys, puntahan na natin si Sir doon, nag-aantay na sa atin para sa ating Q&A portion. Bye guys! Ayun ang aviary. Medyo malaki. Eto, aviary. Siguro mga African. Puro African to eh. Tapos ito, puro cockatiel. Pero sabi ni Sir, expansion lang daw to. Ang pinaka main nila na aviary, ayun sa dulo yung nakabukas yung pinto. Kanina nakita nyo, di ba? Galing ako sa flight cage. So, ito yung pinasukan ko kanina. Yan. Ito, dito yung flight cage niya. Grabe, ang laki. Ang laki ng ibunan. Talagang almost farm na. Yan. Tapos, ito yung pinaka main nilang aviary ng mga cockatiel. Andito lahat ng mga siguro breeder niya. So, pasukin na natin guys. Wow, ang dami. So, yun.
Yan, ito yung tao po.
Yes, sir.
Yun.
Morning.
Good morning, sir. Sir, pwede pumasok?
Yes, by all means, sir.
Yan.
Sige po.
Yun, yan, si Sir Matthew.
Hello po. Hi.
Yan, sir.
Sige, pasok muna kayo, sir.
Yes, sir. Salamat. Yun. Ito yung main aviary niya, sir, no?
Yes, sir. Sa cockatiel.
Yung sa Cockatiel. Yung sa unahan kanina, yun yung expansion lang.
African, sir. Expansion ko ng cockatiel. Dati puro African yon. Ngayon, mostly cockatiel na rin.
Ang dami, sir.
<laughs> Medyo mahilig sa cockatiel lang.
Grabe. Yan, guys. Sir, pwede ko ikutin?
Yes, sir. By all means, sir. May titignan lang ako, sir, na pugad, sir. By all means, sir.
Sige po. Yan, guys.
Eh,
So, simulan natin dito. Malapit sa pinto, guys, no? So, yan. Ito yung mga breeder niya ng Cockatiel. Grabe. Kahit ikaw, pag pumunta ka dito, mapapawaw ka kasi sobrang dami. Saka ang gaganda. Lalaki na sukat.
dito lang ako, sir. Titingin lang ako ng pugad muna.
Sige po.
Eh, ano lang kasi. Naiinip na yung kliyente.
<laughs> Mukhang istorbo pa tayo kay sir.
Dede, okay lang. Shout out dun sa kliyente, yung mo-order ng walo, ha. Alam mo kung bakit di ako makaano kaagad.
Dami! <laughs> So, yan. 2x2x4. Tapos, dito, siguro, 24 ang taas no, sir?
Yung box, sir, is 12 by 12.
Oh, ang pugad na gamit ni sir, 12x12.
Shout out kay Mang Orly sa pugad.
<laughs> Ka Orly, shoutout daw po sa inyo. Sa inyo siguro galing lahat ng pugad na to.
Ah.
Oh, guys. Wala akong masabi kung...
Ito, sir, inakay, oh.
Ah, sige, sir. Puntahan natin inakay ni sir. Oh.
Ito. Para, ano.
Wow, ang dami.
Meron pa yan.
Sa isang box, ilan ang laman? Ang dami, 5.
Po. Nagsi 7 to 8 ako minsan, sir, sa pairing po. Minsan lang naman.
7 ng pisa mismo sa complete clutches, no?
Opo. Opo, sir. Ayan, sir.
So, mamaya, ang dami. So, guys, tingnan nyo. Teka lang, sir.
So, ayan, 4, 8, 8 siya.
Sa isang box, guys, nakita nyo, 8 piraso ang nakuha nating mga inakay. May red eye pa ako nakita, sir. Oh.
Ah nga eh. Ayan. Ayan, sir. Balik ko lang. Baka tumalon eh.
Sige po, baka lamigin. <laughs> Wow. So, yun. No, guys, pag may time kayo, nako.
Ito, guys, sample pa. Oh. Ito, sir. Oh.
So, nakita nyo, no?
Maaamo naman yung mga ano.
Oo nga eh. Sa iba, pagbukas mo ng ano, oops, sige sir. Wow, ang dami.
Teka, meron pa yan.
Order na lahat yan, sir.
Hindi, may order lang ngayon na isa pa. Separate lang.
Wow. Tsaka lalaki ng inakay.
Ayan.
Nakita nyo, hindi tuyo. Yung feather niya talagang nagpa-fluffy.
Ayan.
Kasi sa iba, di ba, pansin nyo sir, yung ibang mga ano, pag ganyan kadami, oh, natutuyo yung inakay, maliliit na niya sukat.
Ayan. So ito, 8 rin to.
Oh, 2 box ang binuksan natin, parehong tigwa-walo.
Oo.
Sabihin talagang yung breeder ni sir,
Ayan yung parents, oh.
kaya back to back gray. So,
So, meron pa rito isa pa. Kasi mostly ito malalaki na.
sir.
Ito, sir.
Ah, ito, dito.
Ito, pasensya na, sira ang pugad.
Okay lang, wala sa pugad yan, sir. Nasa laman ng pugad eh.
<laughs> Opo. Ito, medyo nabawasan na ito, dami na rin bumili.
Uy.
Ayan. Ayan, yung kayang nabutan mo, dito na sila kumuha ng mga paanak din.
Lalaki. Ah, yung sila, ano. Shoutout kila Arvin kanina.
Ayan. So, yun yan. Saan pa ba? Emerald. Baka gusto nyo makita ko sa inyo mga ibang emerald namin. Ito. Ito, sample ng emerald, oh.
Wow. Ganda, no? Abuhin talaga ang emerald, eh, no?
Ito, fallow naman. Pero technically, siya yung high-end.
Kasi, fallow, sir, saka emerald, eh, no?
Emerald. Oh, diyan lumalaro yung mga high-end ng mga cockatiel.
Yun. Kakatail natin. Grabe. Sir, mabibilang niyo ba kung ilang pares to?
<clears throat> Sa cockatiel, I have roughly just under 200 pairs.
200 pairs. Ah.
Overall naman siya, ano, reasonable. Very breedable ang cockatiel.
Oo nga, sir.
They're very inducive siya sa temperature natin, sa climate natin dito sa Philippines. Tsaka ano, mabait sila. Nakita nyo, nahahawakan namin yung chicks. Nahahawakan namin yung eggs. Teka, sino ba yung mga may egg dito? Kaso, Ito, mga itlog, hindi sila, walang problema sa paghawak ng mga itlog nila.
Hindi ba sila nagtatampo, sir, halimbawa?
Hindi eh.
Kasi di ba yung eye ring, pag hinawakan mo minsan yung mga inakay, kung hindi kinakain, nilalaglag.
Oo, ang Cockatiel naman, sir, hindi. Opposite siya sa kasabi. Ito, katulad ito, kakasimula pa lang.
Tatlo pa nga lang.
Oo. Pwede mo siyang hawakan. Mas actually kami, mas sinasanay namin yung mga ibon na masanay sila sa tao, sanay sila sa hawak para lagi namin i-check.
Oo nga. Advantage, no, sir?
Kaya kung napansin mo, yung mga ibon namin hindi nabubulabog.
Oo nga ako, naglakad ako kanina, parang wala lang eh.
Now, syempre, unless sumigaw or ano. Pero overall, like ngayon, nag-uusap tayo, pero tignan mo yung mga ibon, they're just going about their business lang. Kung ano yung ginagawa nila normally, yun lang sila.
Oo.
Hindi sila, oo, parang wala lang sa kanilang ano.
Parang dumaan lang tayo, so wala. Hindi katulad nung sa iba, pag talaga dumaan ka, nakita bulabog eh.
Yun. Mahirap, mahirap ang
May ano sila, fright.
Oo. Sa amin naman, sa tagal na kasi na rin namin nasanay sila sa movement namin. So, okay. Tsaka yung mga anak ko kasi, lagi naglalaro dito.
So talagang nasasanay sila sa tao pala.
Oo. Makikita ko mamaya yung mga anak ko, nag-ano yan.
Ay, bale, mamaya matatanong.
Kasi sila na rin nagpapakain kasi yung mga anak ko.
Ah, I see. So, pag...
Oh, tamad yung tatay, no? Pero ano, mga anak ko na rin nagmamanage kasi parang ang katwiran ko, matuto sila.
<laughs> Yes, tama naman.
Matuto sila sa, well, technically sa mga ibon. Kasi ang hirap naman kung ako lang may alam, di ba? Sayang yung, I've been breeding kasi since 96 eh. Sayang naman kung ako lang may alam.
Tagal na, sir, ah. Pero mamaya malalaman natin yan.
Yeah. Kaya yun.
96. Grabe.
Mamaya makita ko yung mga anak ko, magtatanggal sila ng mga porcelana, yung mga ganon. Sila na rin nagpapakain. So, mas, hindi ko naman masasabing tipid sa sweldo kasi mas malaki sila mag-demand sa akin.
<laughs>
Pero technically, mas ano, yeah.
At least, yun yung pinagkakaabalahan ng anak nyo. Kasi, hindi po.
Yung computer games, andun lang na pagka bisita ng mga kabarkada nila, mga friends nila, yun lang. Pero aside from that, naiiwas namin sa computer games yung mga bata.
Advantage sa ano.
Yeah. So, doon tayo, sir.
Sige, sir.